Okay. Uh, Blaze, forward. Bisaya to Tagalog, okay? Ah, uh, unsay Tagalog sa toothbrush?
English ra.
Five seconds.
Teeth. Toothpaste.
Wala. <laughs> Out na ka dito sa luyo. Five seconds ah. Ah, ining ah, Tagalog sa balay.
House.
Tagalog.
Bahay.
Very good. Okay, pagkuha diri isa-isa. Isa-isa.
Ay, ante, English na lang.
Tagalog, unya ng English. Okay, next. Si Carl, ah, Bisaya to Tagalog ha. Pobre. Unsay Tagalog sa pobre?
Four.
Five, four, three, two, one. Ito na ka. Sa pobre.
Yes.
Oh, <laughs> dito layo.
May ba?
Tagalog sa pobre.
Awa, di mo kablo.
Tagalog sa pobre.
Awa.
Kwartahan.
Yan may ba?
<laughs> Kasi kayo tingog. Taga forward diri. Tagalog sa Tagalog sa pobre.
Dali na dili ba?
Tagalog sa pobre.
Inter pa ka kwa.
Tagalog sa pobre, mahirap. Okay, balik na.
Ino may
Ka, forward diri, forward.
Ban, ay no.
Sunod. Ah, Tagalog sa gwapa.
Yes, ayon.
Maganda.
Oh.
Lagi tudloan mo coaching lagi. Balik mo sa luyo.
Oh, nawa. Naputsing lagi ko.
Tagalog sa kanon.
Yes, ayon. Uy, sayon.
Rice.
Eh, dili na.
Tagalog. Wala na, dito na sa luyo.
Awa, sayon na kayo.
Tagalog sa kanon.
Awa. Ambot sa ba
Tagalog sa kanon.
Kanin.
Very good.
Ah, di ko.
Pagkag isa-isa.
Kami lugar ante. Name, lang kimi ba ito ba?
Raman mo tag wala mo.
Bo. Taro.
Kuha dito kuan kanang next. Ah, Tagalog sa bugas.
What? Ano?
Hawa sa Kurt. Ah, time na. <laughs> Tagalog sa bugas. Tagalog sa bugas?
Pagkain.
No. Wala. Out na.
Shit.
Tagalog sa bugas.
Kanin.
Very good. Kuha isa-isa. Ay, bugas. Wrong, dili.
Dili, dili.
<laughs> Next, Tagalog sa salog.
Eh, sayon.
Sala.
Salog. Tagalog sa salog.
Kawidan ako ni bay. Wala, okay na.
Tagalog sa salog. Tagalog sa salog.
Di na may na ko be.
Stairs.
Tagalog sa salog. Ha? Bisaya to English na ta. Bisaya to English.
Wala. Yun.
Uy,
Sayon.
Unsa English sa ulan?
yay, sayon.
Rain.
Okay, kuha isa-isa.
Sa mga
Ay, lagi ba? Ay, mag kuan kurt di.
Si mami ba yun?
Isa-isa.
Nakita nilang na.
Magbiba ko niya kung naay mabilin.
Oy.
Tag ah, English sa isda.
Hmm, lain. Eh, sayon.
Fish.
Very good. Pagkog isa-isa.
Fish. Di ba amoy?
Nami. Si mami pa yun na.
English sa lalaki.
Eh, sayon.
Very good. Pagkog isa.
Sayon na ba ng English, Sheila?
Dapat sila ba walay biling ginamit eh.
Ne. Sa Tagalog noon.
English sa babae.
Girl.
Okay, pagkog isa.
Laboy ay pa ba?
Uy, uy, di ba? Bibi ba lugar na nimo bubble gum eh?
English sa buhok.
Hey, sayon.
Her, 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 her.
Taga, guys, ito gasolina ka. Isa-isa. Next, English sa balay.
House.
Okay, pagkog isa-isa.
Sabi niya may Pedro.
English sa sapatos.
Shoes.
Okay, pagkog isa-isa.
English sa sanina. Ah, sige. <laughs> T-shirt. Isa-isa. Ako. Okay, next. English sa itlog. Okay, pagkog isa.
Wala ba yung
English sa sagbot. English sa sagbot.
Live.
No. No, X na. English sa sagbot. English. English sa sagbot.
Oh, ano ka ba tanan? Grass.
Very good. Kuha isa-isa.
Grass, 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 grass.
Next. <clears throat> English sa papel.
Paper.
Okay.
Napa lagi ulog sa ako bay.
Apa? Isa-isa lang. English sa kutsilyo.
Life.
Ah, nag-study mo. <laughs> Kuha isa-isa. Isa-isa. Next. English sa tinidor. <laughs> English sa tinidor. Five, four, three, two, one. English sa tinidor. English sa tinidor. Tinidor? Fork.
Kaya.
English sa kusina. English sa kusina.
Ay, sayo.
Um, kusina? English sa kusina. Kitchen. Kamu ah, di mo kapaminaw sa iyong teacher ha. Next. In English ah, ulo.
Ako ante.
English sa ulo. Ha? Oh.
Head, shoulders, knees and toes, head.
Ay na pagnintag. Witness.
Ingat ba?
Name tag. Apil na si mama.
Apil na mo. <laughs> English sa tiyan. Five, four, three, two, one. English sa tiyan. Five, four, three, two, one.
Wala.
Oh, wala na. Eng- Ah, sige, consider na lang nato.
Ako, Tami.
Pero ang proper nga English sa tiyan is stomach. Okay?
Ate.
Okay, lahi na sad.
Nagpa-mindset ko.
In English, lupi.
Buko.
No. Four, three, two. Out na, out na. English sa lupi.
Ano man?
English sa lupi.
Coconut.
Oh, very good. Pagkog isa-isa.
Yeah. Buko sa dok. Buko sa ila. Ba, buko ila ko.
<laughs> Tagalog muna.
Yeah, okay na ko nga, okay na ka. Ana sila, kita okay ra ba? Na ako'y pangutan.